Kung siklista ka, mukhang kailangan mo rin to. Cycplus, the inflator.
Oh yeah!
Ayan ha. Unbox natin yan ha. Oh. Yan oh, ang kanyang lalagyanan oh. Lupit. So, ito yung mga pito niya oh. Tsaka yung mga U S B type na Type C? Type C bro.
Type C, oh.
Type C oh. Type C yung kanyang charging cable. Ayan oh. Tapos may pito siya sa ano, para sa bola.
Alin?
Ayan.
Yung?
Oh, di ba? Tapos kakabit mo siya sa bike. Ito may holder na siya ito.
Ganun yung kamahal yung
Kakabit mo sa bike. Masubukan natin to sa ride kung may
ganda ng kanya.
Swalbe.
mangailangan ng hangin. Alright. So yan.
Maliliit.
Yan ang kanyang bagong inflator ngayon, no?
Ganun yung ano nila?
Oh.
Ito, master.
Woohoo! Since hindi nagdadala ng air pump ang mga katanod kapag nagra-ride, ayan, may inflator na kami. Galing, no? Si Sir Manuel ang umorder, pero kami gagamit niyan. Maganda tong panghangin sa gulong basta palagi lang siyang full charge. Yan, matik na. Grabe, high-tech na talaga ngayon.
Ito yung bagong inflator na labas. Tibay ng cellphone ito.
Cycplus. Ayan, nakabili na si Sir Manuel.
Yung kay Lourdes, napalitan yung battery. Ito, hindi.
Naka. So pang ano to, sa mga kailangan ng hangin sa gulong, ayan.
Nasira lang itong mga gilid nito dahil dito.
May, may pito na rin siya.
Binili ko siya ng
Pati sa gulong sa bola, pwede rin siya. Ayan o.
ginanyan niya kasi o kaya nasira yung gilid niya, yung parang lock sa gilid.
Ah.
Wala na yun.
Pero ito, yung pack na to,
Wala, wala, wala.
Carrier niya.
screen lang.
Screen protector. Wala pa yan.
Masusubukan namin tong tire inflator na to sa susunod na ronda. Ito na rin kasi yung ginagamit ng karaniwang siklista ngayon versus doon sa typical na air pump. Kaya hintay ko lang na ako mismo ang makasubok ni Torch.
Ginalingan. Ginalingan. Ba't mo binayaran?
Ginalinganan.
Oh.
Binayaran ko.
Hindi mo yung ano, power.
Pre, bumili ako eh.
Power, pindutin mo bro.
Binigay mo din pang mo?
Hindi, yung kayo.
Tama, no? Pwede. Pwede.